Yan guys, nagluluto tayo. Good morning sa lahat. Meron akong isi-share sa inyo kasi naalala ko lang, meron kasi akong relatives na nag-usap kami. Seryoso pinag-usapan namin. At meron siyang conclusion. Sabi niya, alam mo, napaka-boring ng buhay mo. Wala kang enjoyment sa buhay, hindi ka umiinom, hindi ka nagsisigarilyo, hindi ka nagsusugal. Parang napaka-boring ng buhay mo. Kaya nag-isip tuloy ako na pagka nagsugal ba ako, sasaya na ba ako? Pagka umiinom ako, sasaya na ba ako? Pagka nagbarkada ako, sasaya na ba yung buhay ko? Parang hindi din eh. Maraming barkada dyan. Minsan toxic pa. Di ba? Pagka nagsusugal naman ako, tsansa matalo. Pagka umiinom naman ako at magsisigarilyo naman ako, chances dyan is magkasakit ako. Eh, kaya natanong ko sarili ko, ano ba ang definition ng salitang boring? Yung salitang boring ba is yung tao na malungkot dahil wala siyang kausap, dahil marami siyang problema. Kung yung definition ng buhay ng boring, eh, hindi ako yon kasi ako kahit hindi ako kumikita ng malaki, kontento naman ako. Masaya din naman ako sa mga ginagawa ko. Nagbubutingting, namamasada, may kakausap na tao, nagtitrade. Lahat yan nag-i-enjoy ako. Kaya hindi boring yung buhay ko, guys. Kayo, ano ba yung kwento ng buhay nyo?